Yan, isang magandang araw at isang masayang adventure na naman sa ating mga kaprovince. Nandito nga po pala tayo sa Kulong-Kulong Beach Resort ng San Francisco, Quezon. Dito lang po yan sa Bondoc Peninsula. Isang napakagandang beach nga po pala ito na dinadayo din ng karamihan. Dito nga po ay pangalawang beses ko na po pala nakapunta. Wala nga po palang entrance fee dito na babayaran mga idol. Ang babayaran nyo lang po yung cottage, up to three hundred to five hundred pesos. Ayan, teka, teka lang mga kaprovince ha. Ito pong isang ito ay hindi po kasama sa three hundred to five hundred pesos na cottage. Ito ay nakita ko lang po na ako'y nagpalipad ng drone. Nung una ko po, nung una ko po kasing punta dito, ito po ay wala pa. Ayan po, nakikita nyo napakaganda, may swimming pool po po siya. At meron na rin po silang floating cottage na nakalutang. Ah, charot. Pasensya na po kayo, hindi ko alam yan. Hapon na po pala nung kami nakapunta dito, kaya medyo mababa na yung araw. Ito nga po pala yung San Francisco, Quezon ng welcome. Kaya naman po ay welcome na welcome kayo dito sa Kulong-Kulong Beach ng San Francisco, Quezon. Ito nga po pala ay mabilis lang malaman. Isearch nyo lang po sa Google ang Kulong-Kulong Beach ng San Francisco, Quezon. Kung kayo po ay galing ng Lucena, pwede po kayong magbus. Sumakay po kayo ng Superline, baba na po kayo ng San Francisco, Quezon. At ituturo lang po ng mga residents dito kung nasaan po yung Kulong-Kulong Beach. Kung kayo naman po ay galing ng Maynila, pwede po kayo magsakay ng Cubao, sakay din po kayo ng Superline, diretso na po ng San Francisco, Quezon. Kung nakikita nyo po, napakaliwalas po ng lugar. Bagong-bago pa po yan guys. Sana naman po mga idol, kung nagustuhan nyo ang video natin ito, ay huwag natin kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell button para updated tayo sa susunod natin mga upload videos. Maraming maraming salamat nga po pala sa inyo lahat. Sana po ay tapusin nyo ang video ito hanggang dulo. Maraming salamat po. Keep safe everyone.